Todo alerto ang mga residente ng Gravahan Matina, Davao City sa pagbantay nila sa pag-apaw ng Davao River. Napansin kasi nilang unti-unti nang pumasok ang tubig sa kanilang mga bahay noong July 24. Kaya naman ang ilang residente, inilipat na ang kanilang mga gamit sa mataas na lugar para hindi mabasa ng tubig baha.
Ginahinay o panghipos kay og magkumpiyansa ka ana nya wa ta kabalo day ana, taud-taud musaka naman ang tubig. Di katulong sang mga sayon-sayon lang sa bitbiton mo lang ta among gipasaka sa.
Agad namang rumesponde ang Barangay Disaster Risk Reduction and Management Committee ng Barangay 74-A. Nagtali sila ng lubid sa mga bahay bilang lifeline sakaling tumaas ang tubig.
Nagtaod ta og lifeline, no, para to preemptive, no. Eh, nakita na to medyo critical na pod.
Ang malakas daw na pag-ulan sa bukid ng Tamugan at Marilog sa Davao City ang sanhi ng pag-apaw ng ilog. Lampas tuhod naman ang baha sa Purok 13, Bugakmaa. Tinatayang 20 bahay ang apektado ng baha sa naturang lugar. Isa na rito ang bahay ng pamilya Manalo. Pero kahit tumaas na ang tubig, nagdadalawang isip pa raw silang lumikas dahil hindi nila makakayang dalhin ang kanilang mga anak.
Wala na, duyanon lang ning mga bata, maglingkod lang mi ug maabot jud mi kaayog tubig. Wa man mi maadtuan.
Sa ngayon, humupa na ang taas ng tubig sa Davao River. Samantalang patuloy pa rin ang pag-ulan sa Davao City.